Hawa. Alright, good day once again mga kapatid. For this video, ayan, magta-try po tayo na gumamot ng POWLFOX ng pabo na gamit yung uling o puwit ng kaldero. Ayan, yung kanyang pinakauling sa puwit ng kaldero. Yan po yung ating gagamitin. At ito po, samahan niyo po ako. Here we go. Let's go! Bago tayo mag-proceed doon mga kapatid, ibabahagi ko po sa inyo. Ayan. Ayan o, nagdala na ako ng uling na ng puwit ng kaldero. May isang piraso kasi dyan na mayroong POWLFOX. Ito, nasa harapan natin masya. Nandito, nagpalapit. Ayan. Ayan, may POWLFOX po yan. So, yan po yung ating gagamutin. Tapos, update dito sa dinurog ng mga shell ng itlog ng pabo. Ito na po. Tuyong-tuyo na po. Binilad, pinino, gamit yung sheeder, and then nilaga, nilagyan ng asin, tapos binilad uli. Ayan, yun po ang naisip ko na paraan. Tuyong-tuyo na po ito dahil sobrang init ngayon. Isang buong araw ko siyang binilad. So, goods na yan. Pero doon tayo, pupunta tayo doon sa ating pag-aaralan ngayon. Ito na mga kapatid, hawak ko na po yung atin pong uobserbaran o kumbaga pag-aaralan po natin. Kita nyo naman may mga POWLFOX po siya sa ilong, sa noo, sa ilalim ng kanyang tuka. So ipapakita ko po sa inyo na itong pamamaraan na ito mga kapatid, ngayon ko pa lamang po talaga ito susubukan. Mayroon naman po akong paraan dati na nadiskubre na ayon, matibay, magaling at okay po, maayos po talaga yung resulta. Yun po yung paggamit ng amoxicillin. Kumbaga, tuklapin, bububuran ng amoxicillin, tapos papainumin ng thymol. Kung grabe na, painumin ng thymol. Kumbaga, amoxicillin sa labas, tapos ang sa loob ay thymol. Very effective po yun mga kapatid. Kaya lang ngayon, may itinuro po sa akin si Sir Walter. Ayan. Naniwala naman ako sa kanya dahil 2 dekada na po siyang nag-aalaga ng pabo mga kapatid. Ayan. Magdadalawang dekada. 2009, tapos ngayon 2024, ayan, magdadalawang dekada na po. So, yung gagamitin natin ngayon is all uling lamang po ng puwit ng kaldero. Kung wala po tayong puwit ng kaldero, pwede naman po yung mga uling na uling ng kahoy. Dudurugin lang at yun ang gagamitin. Ayan, kita nyo naman oh, tinuklap ko po yung POWLPOX ng pabong ito. So ngayon, kung makikita nyo, ito na po yung ating gagawin. Ayan, ipinahid ko na po yung aking kamay doon sa kaldero. Pero inayos ko muna konti yung aking kamera mga kapatid. Kasi nga, ayan, hindi ako nagsasalita kasi sobrang ingay dyan sa panahon na yan dahil si Papa ay gumigiling ng mga pagkain ng aking mga pabo. Ayan, kita nyo naman, pag gumamit po ako ng hati ng Hardiflex para matanggal yung uling na dumikit sa kaldero. Mas maganda siguro niyan sa susunod na pagkakataon is gumamit ng kutsilyo or else liha. Mas maganda po yung liha para mapino, madaling makuha yung tawag dito, uling na nakadikit sa kaldero. Ayan, tandaan nyo po mga kapatid ha, huwag nyo muna itong gagayahin kung hindi nyo matapos ang video na ito. I-try nyo nating obserbaran. Baka mas maganda ito kasi walang gasto. Effective naman yung Thymol tapos yung amoxicillin ang ibububod sa tinuklap na POWLPOX. Kaya lang may gasto tayo. Thymol, tag 3 isang tablita. Tapos yung amoxicillin, 3 din. So gagasto tayo ng mga 6 pesos. E paano kung maraming yung Thymol, baka kulangin po yung isang amoxicillin. Tapos kinabukasan, painom pa ulit tayo. Ito po, inuulit ko po, huwag nyo munang gayahin hanggat hindi nyo natatapos. Kasi nga, ang kadugtong nito mga kapatid, ayun na pong actual, kumbaga, resulta na po talaga ng aking ginagawa ngayon. Tandaan nyo po mga kapatid, ang isa pong prevention ng POWLPOX is yun pong ilawan po natin yung ating mga alagang pabo. Mostly kasi dito mga kapatid ay dahil po ito sa lamok. Yung iba naman ay tinutuhak po ng kanilang mga kasama. Ayan, yan po talaga yung mostly na dahilan nito. Yung tinutuhak, binubuli, tapos dahil sa tuhak, nagkakasasugat, ayun, humahantong sa pagiging POWLPOX. Tapos lamok, nakakapenetrate masyado yung lamok pag madilim. Iba po pag maliwanag dahil yung mga lamok na dadapo sa kanilang ulo, sa kanilang paa, sa kanilang liig, kanila po yung parang kakainin. Bubugawin nila or kakainin talaga nila yung lamok na dumapo sa kanilang ulo. Kita nyo naman talagang pinuno ko po ng uling yung mga sugat ng pabong ito. Ayan. Yung mga tinuklap ko po talaga yung POWLPOX. Ayan, kita nyo naman yung mga manok ko na mga makukulit.
Tingnan natin kung ano yung i-hold ko muna saglit ang video ito. Hindi ko muna ito i-upload mga kapatid. Kita nyo naman, mayroon naman po niyang petsa na nakalagay dyan. Kita nyo, 2024, anong oras? March 13, tapos alas 4:26. Ayan. So, ang magiging kadugtong nito is, yun na po, dumaan na po yung mga ilang araw. Titingnan natin kung ano po yung kaibahan sa paggamit natin ng amoxicillin kumpara dito. So, let's go, let's go. Titingnan natin. Abang-abang po kayo mga kapatid, tapusin nyo po dahil may kadugtong pa ito. So, ngayon mga kapatid, ito na po yung update natin. March 13, 13, 14, 15 ngayon. Kita nyo naman, may oras po dyan na nakalagay. Ang kagandahan ng uling ay hindi po siya naaalis. Yung uling na mula sa puwit ng kaldero, hindi po naaalis. Kita nyo naman, oh, andyan pa po. Tapos tuyo na po yung kanyang POWLFOX. Ito po yung sabi ni Sir Walter na isang bisis lang po daw ginagawa niya ito, naaalis na po yung POWLFOX. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh, tuyong-tuyo na po talaga. Ito pa, oh. Ayan. So, ayan, ito po yung bagong kaalaman natin na maaari tayong gumamit ng uling. Napakagandang opportunity na nalaman po natin. Kita nyo naman yung resulta. Itinuro po sa atin ito ng mahigit sa isang dekada na pong nag-aalaga ng pabo. Ayan. May isa na po tayong paraan tapos nadagdagan na naman ngayon. Wala tayong gasto dahil puwit lang ng kaldero yung katapat ng POWLFOX. So, ayan na po mga kapatid. Ito na po yung update natin. Sana natapos ninyo ang vlog na ito nang sa ganun ay nakita nyo po yung outcome. Kita nyo naman, 3 days pa po ang nakaraan pero kita na po natin na tuyong-tuyo na po. Iba kasi yung buhay na POWLFOX mga kapatid dahil hindi po siya tuyo tapos mayroon po siyang laman na parang tumutubo pa po. So hanggang dito na lang, lagi nyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye. <laughs>